Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Dalawampung panukalang batas ang target ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na maipasa ng Kongreso bago matapos ang taon. Pinamunuan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pulong ng LEDAC kahapon kung saan kabilang sa priority bills ang e-governance bill, ease of paying taxes, unified system para sa separation o retirement at pension ng mga pulis at militar, mandatory R O T C at N S T P at pag-amyenda sa batas kontra agricultural smuggling. Kasama rin ang dalawang panukalang isinusulong ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan ang Bank Deposit Secrecy Bill at Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA Bill na layong parusahan ang mga gumagawa ng mga scam at cybercrime.
Tinangay ng rumaragasang baha ang dalawang menor de edad sa President Roxas, Cotabato. Nangyari po yan sa gitna ng ulang dulot ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z sa iba't ibang lugar sa Cotabato Province. Narito ang unang balita.
Nagmistulang ilog ang highway na yan na nagdurugtong sa mga bayan ng President Roxas at Antipas sa Cotabato Province. Umabot hanggang hita ang baha, dulot ng malalakas na pag-ulan. Perwisyo ito sa ilang motorista na nahirapan sa pagbiyahe. May ilang pinilit lumusong sa baha. Sa barangay Malangag, Antipas, umapaw na ang isang ilog. Binaha ang ilang bahay malapit sa ilog, pati ang kalapit na tulay. Pansamantalang isinara ang tulay para sa mga motorista. Sapilitang pinalikas ang ilang residente sa barangay Aringay, Kabacan. Kasunod nito ng banta ng pagtaas ng antas ng tubig sa Kabacan River dahil sa ulan. Naghatid ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong residente. Sa barangay Poblacion, President Roxas, nailigtas ang dalawang lalaking menor de edad na tinangay ng baha. Sa President Roxas pa rin, dalawang bangkay ang magkahiwalay na natagpuan sa binahang palayan malapit sa pamilihang bayan. Kinilala sila ng mga otoridad na sina Luz Viminda Dubria at Jingjing Fortunato. Tinangay umano sila ng rumaragasang baha. Bukod sa pagbaha sa ilang lugar, naitala rin ang pagguho ng lupa sa barangay Green Hills. Ayon sa PAGASA, ang nararanasan pag-ulan sa Cotabato dahil sa Intertropical Convergence Zone. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Inilabas ng Philippine Coast Guard ang kuha ng tapatan ng dambuhalang barko ng China at dalawang barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ume-escort noon sa resupply mission ng B R P Malabrigo at B R P Malapascua para sa mga nakadestinong sundalo sa nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Narito ang aking unang balita.
Ano ba naman ang laban ng B R P Malabrigo ng Philippine Coast Guard kung kaharap na nito ang dambuhalang barko ng China? Noong June thirty, habang naka-escort ang B R P Malabrigo at B R P Malapascua sa resupply mission na nagsimula noong June twenty-nine para sa mga nakadestinong sundalo sa nakasadsad na B R P Sierra Madre, pumaspas ang dalawang barko ng China Coast Guard patungo sa bunganga ng Ayungin Shoal.
They um, came close, no, sa ating dalawang Philippine Coast Guard vessels uh, with an approximate distance of one hundred yards. While at the same time, ang uh, ginawa ng ating uh, dalawang Coast Guard vessel uh, para ma-prevent itong uh, possible na banggaan, no, uh, they have to decrease the speed while at the same time they were also uh, have to respond sa mga radio challenges na ibinibigay sa kanila ng uh, dalawang China Coast Guard vessel. At ang uh, Philippine Coast Guard vessel natin, uh, they were also challenging the presence of all uh, the, these two China Coast Guard vessel.
Tila may resbak pa nang dumating ang anim na Chinese militia vessel, isa pang China Coast Guard vessel na humabol pa galing Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal at dalawang barko ng People's Liberation Army Navy. Hinarang nila at pinalibutan ang bunganga at paligid ng Ayungin Shoal. Panibagong insidente ito ng pangaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas, gaya nung sinilaw ng laser ang B R P Malapascua at ilang beses sa pagsunod at pagbuntot ng mga barko ng China sa ating mga vessel.
They're not supposed to be within our exclusive economic zone, and that they are carrying out dangerous maneuvers and they are violating um, the Convention on Prevention of the Collision Regulation.
Patuloy raw tinitiyak ng P C G na igigiit ang karapatan ng Pilipinas sa Exclusive Economic Zone na may malinaw at kinikilalang basihan sa ilalim ng international law. Sa kabila ng pagigipit na ito, nakapasok ang dalawang supply boat ng ating Navy at naisagawang routine rotation and reprovision mission. Si Naval Forces West Commander Commodore Alan Javier na nakasakay sa supply boat, iginiit na dapat pang paigtingin ng law enforcement sa West Philippine Sea. Dapat daw masugpo ang mga illegal na aktibidad na sumisira sa kapaligiran. Wala pang tugon sa ngayon ang Chinese Embassy sa panibagong insidente sa Ayungin Shoal, habang ang ating ambassador sa China sinabing nananatiling maayos sa ugnayan ng Pilipinas at China.
With China, we have a stable relations. Of course, we manage our differences, but uh, the differences is not the totality of our relations.
Pinoy Pride ulit sa mundo ng sports. Panalo po ng dalawang gold medals ang labing siyam na taong gulang na si Pinoy swimmer na si Noel Cartera sa Special Olympics World Games twenty twenty-three sa Berlin, Germany. Para sa men's fifty meter butterfly category at sa men's fifty meter backstroke category. Ang Special Olympics po, ang Special Olympics World Games ay isang yearly event para maipakita ang galing sa sports ng mga kabataan na may disabilities.
I had to balance my academics and sports since I am a graduating grade twelve STEM student. I had to answer my activities on time before going to training so that I could focus and improve my skills.
Third quarter ng twenty twenty-three, magbibigay na ng electronic visa o e-visa para sa mga banyaga ang Department of Foreign Affairs. Ayon sa D F A, makakapag-apply na online para sa Philippine Visa at hindi na kailangan pumunta ng personal sa ating mga embahada. Layon nitong mapadali at mapabilis ang proseso sa pagkuha ng visa. Kabilang ang turismo sa mga sektor na inaasahang makikinabang sa bagong e-visa system. Una nang sinabi ng Department of Tourism na halos limang milyong banyagang turista ang target nilang bumisita sa bansa ngayong taon.
Eto na, Ma'am Susi, matindi itong chika natin ngayong umaga.
Ito na! Nakakakilig tong chika natin dahil kinilig din ang netizen sa kwento ni Bianca Umali sa kanyang I G. Shinare ni Bianca ang naging surprise sa kanya ng B F na si Ruru Madrid. Sabi ni Ruru na may taping daw siya sa araw ng pag-uwi ni Bianca sa Manila. Kaya ang inaasahan ni Bianca, ang kanyang driver ang susundo sa kanya.
Oh, haba naman ng mensahe. Ito po.
Diba?
Pero si Ruru pala ang sumundo.
Ayun!
Hindi. At may dala pang flowers.
Oh my.
Sabi po ni Bianca, napawi ang lahat ng pagod niya sa pa-surprise ni Ruru. Comment naman ni Ruru sa post, hindi siya mapapagod na pasayahin si Bianca.
Oh my gosh.
Huwag kayong mag-alala, may instant scoop ako dyan kapag
Speaking of Ruru, muli niyang tinease na may book two ang hit Kapuso action series na Lolong. Kasunod ito ng kanyang throwback post ng compilation video sa I G ng kanilang pagbisita sa mga barangay para i-promote ang Lolong. Isang taon na kasi ngayong July, simula na ipalabas ang pinagbidahan niyang serye. Inamin din ni Ruru na marami siyang pagsubok at problema na hinarap sa serye.
lumamba down siya at uh, kinaya ito dahil sa tulong ng mga nagtitiwala sa kanya. Hindi rin niya daw inasahan ang pagmamahal at suportang binigay ng mga kapuso sa seryeng ito.
Hmm.
Very, very thankful siya sa mga sumaybay, sumubaybay at pagsisilbing inspirasyon daw ito para mas lalo pang ginalingan ang kanyang trabaho.
Mismong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang nagsabi na matindi ang epekto ng COVID nineteen pandemic sa edukasyon. Kaya ang DepEd naghahanda na ng National Learning Recovery Program para tugunan ang learning gaps ng mga estudyante nitong pandemic. Kung ano yan, alamin sa Unang Balita Live ni Bam Alegre. Bam?
Suzanne, good morning. Alanganin man na tawaging uh, summer break, ito nga ay parating na yung bakasyon ng ilang mag-aaral. Pero sa mga araw na walang pasok ay may ikinakasa ang Department of Education na National Learning Recovery Program.
Naging matinding hamon ng COVID nineteen pandemic para sa grade eight student na si Samantha Yuson. Pahirapan sa kanya na kumpletuhin ng muling pagbabalik sa face-to-face learning ngayong school year. At eto na nga, matapos ang challenging school year mula Agosto noong nakaraang taon hanggang ngayong paparating na Biyernes, unang linggo ng Hulyo, sa wakas bakasyon na nila.
Ito yung unang high school po na face-to-face po sa akin. Kaya po medyo mahirap po na naharapin po ito. Pero masaya po kasama po mga friends ko po. Pero para po sa bakasyon po, ayoko na po <laughs> mag another class po. Gusto ko na po magbakasyon.
Pero dahil din sa epekto ng pandemic, may inihahanda ang Department of Education na National Learning Recovery Program o N L R P ngayong school break. Layunin nitong punan ang mga learning gaps na nilikha ng pandemic. Ang mga sub-program nito nakatutok sa iba't ibang asignatura: National Learning Camp, National Reading Program, National Mathematics Program, at National Science and Technology Program at iba pang programa na ipatutupad ng Central Office at Field Offices. Sabi ng DepEd, voluntary naman ito at target ipatupad sa mga grade seven at grade eight na estudyante gaya ni Ace Lalaksan. Pero kung siya ang tatanungin, baka naman daw ma-burnout siya kung puro aral kahit bakasyon.
Masyado na pong mahirap kung magkakaroon pa po ng additional na mga gawain po sa school, ganun po. Tapos parang masyado din po kasing ano, masyado din po kasi kami mai-stress kung magdadagdag pa po ng ano.
Ang ama naman na si Joey Saludario, hindi tututol kung sakaling ipatupad ito. Batid niya na kailangang habulin ang mga naantalang aralin dahil sa pandemic.
Mas maganda po yung idiretso na lang po para ano, ah, kasi para mabawi yung ano niya no pandemic. Hindi sila nagkakatugma ng mga teacher, hindi nagkakasunod yung ano nila dahil sa haba ng naging bakasyon nila ng pandemic eh.
Susan, lilikha ang uh, DepEd ng research agenda para gabayan itong pagpapatupad ng N L R P. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Trending online ang vlogger na si Mimia kasunod ng kanyang love advice. Sinabi niya na huwag makipag-date sa walang pera.
Umani ito ng iba't ibang reaksyon. Eh, ikaw ba, Ate Sue, makikipag-date ka nga ba sa taong walang pera?
Once is enough.
<laughs> Once is enough.
Alangan naman, alangan naman, lag, alangan naman laging date mo kung magbabayad.
Basta malaman mo. Oh, tama, tama.
Once is enough. Twice is too much.
<laughs> Pero, <laughs> pero da, sa tingin ko, yung, basta may pangarap ka sa buhay, no? Tsaka nagsisikap, nagtsatsaga, pwede.
Ba, ano, ano naman ang kinalaman ng pangarap ko sa buhay sa date na wala kang pera? Sabi mo, <laughs> balang araw ay...
Hindi, magkikita rin siya balang araw. <laughs> Pero once is enough. Okay na yon. <laughs> Okay, ano naman kaya ang hirit ng mga kapuso natin online tungkol dito, Ivan?
Once is enough. Huwag puro puso ha, gamitin din ng isip minsan. Mixed reaction sa mga netizens sa usapin na yan. Sabi ni J D, stability first, bago love life.
Huwag daw maniwala doon sa sinasabing love will keep us alive. Sangayon naman si Mercy Avila sa pahayag ng vlogger at sinabing kung walang pera, huwag daw muna makipag-date. Sangayon din si Hani Sambere. Pero hirit niya, pwede naman daw makipag-date ng hindi gumagastos. Ganyan din ang sentimiento ni Mirasol Elias. Anya, pwede namang hindi gumastos sa mahal, tusok-tusok lang, okay na sa date. Mukhang better pa nga raw kung ang advice, huwag makipag-date sa taong walang pangarap. Yun yung sinasabi ni Marie. So, sabi naman ni Rose Ann Macado, hindi porket walang pera, wala nang karapatan makipag-date. Importante raw, nagkakaintindihan kayo ng kadate mo. Para kay Diyosa Makawili, piliin ang kadate na tipong may pera o wala, pero dapat umaapaw ang respeto. Yan, tiyak na panalo raw talaga. Ang suggestion naman ni Lei Kui, dapat may pera ang dalawa kapag nag-date. Dapat magkaroon din daw ng boundary sa paggastos. Alamin din kung saan mas makakatipid at mag-e-enjoy ng kadate mo.
Oh yes, sa kanyang page, nilinaw ni Mimiya na hindi ibig sabihin ng love advice niya ay makipag-date sa mayaman. Kasunod ito ng pagtawag sa kanya ng ilan na matapobre. Giit niya makipag-date daw ayan sa taong may pangarap sa buhay at kayang dalhin ang kanyang sarili. Ang relasyon daw kasi ay may kaakibat na responsibilidad. Huwag daw magdagdag ng isa pang responsibilidad kung hindi ka pa stable.
Iwas kotong at live pang makikita ang bawat galaw ng mga sinitang motorista. Ilan lang daw yan sa mga benepisyong hatid ng mga bagong body camera na ipapamahagi sa ilang traffic enforcer ng M M D A. May unang balita si Raffy Tima.
Hindi na lang traffic cam ang tila armas ng M M D A sa mga lumalabag sa batas trapiko, kundi mga bagong body camerang suot ng mga traffic enforcer. Hindi lang nito nire-record ang bawat galaw at sinasabi ng mga sinisitang motorista, kundi live ding pinapalabas sa M M D A Metro Base.
Ganyan po siya kalinaw. Uh, aside from that, pagdating po dito sa amin at idinak yan, may automatic loading po ng actual footage na mas malinaw na high resolution.
Ayan, yan.
Hindi umano pwedeng tumanggi ang hinuhuli o sinisita na makunan sila ng live footage dahil may kinalaman ito sa public order at safety. Suportado naman daw ito ng public transport sector dahil proteksyon din nila ito laban sa mga mapang-abusong enforcers.
Wala akong kalaban-laban ng mga driver pag sinabing arrogante ka. Arrogant driver ka. I-contest mo sa adjudication, talo ka na. Kanya ho, itong proyekto ay aking uh, pinapapurihan.
Iwas kotong ito dahil tuloy-tuloy ang recording ng kamera oras na kunin ito ng enforcer sa docking station hanggang maibalik. Ibig sabihin, lahat ng gawin ng enforcer, live ding makikita at madidinig sa M M D A Metro Base. Pwede lang daw itong takpan kapag magbabanyo ang enforcer.
Gaglagyan din po natin ng protocol para before niya takpan yung uh, video, ay sabihin niya muna po kung bakit niya tatakpan para alam po natin yung dahilan.
Isandaan at dalawampung bodycam ang ipapamahagi sa mga M M D A enforcer na may hawak na paniket.
Bibigyan natin ng one week yung mga stakeholders to submit comments or suggestions. Then, ipa-finalize po namin yung guidelines sa paggamit nito.
dalawampu't apat na milyong piso ang ginastos daw ng M M D A para sa body-worn camera system na kanilang gagamitin. Maliit na halaga raw kung tutuusin, kung makakabawas naman ito sa pangungutong at magresulta sa mas disiplinadong mga motorista. Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
five point four percent ang naitalang inflation rate nitong Hunyo ng Philippine Statistics Authority. Pinakamabagal raw yan sa loob ng labintatlong buwan. At live mula sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Darlene, ano naman kaya ang kahulugan ng five point four na inflation sa mga mamimili? Ramdam kaya nila yan?
Ivan, hati yung opinyon ng mga nakausap ko dito sa Blumentritt Market sa Maynila. Sabi ng iba, ramdam daw naman nila yung pagbagal ng pagbaba ng presyo ng mga bilihin. Pero sabi ng iba, eh mahirap pa rin daw yung buhay dahil tuloy-tuloy pa rin ang pagmahal ng presyo ng mga bilihin. Pinakamababa sa loob ng labintatlong buwan ang inflation rate nitong Hunyo. Ibig sabihin, tuloy daw ang pagbagal ng pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Mula eight point seven noong Enero, pumatak na sa five point four percent ang inflation rate noong nakaraang buwan. Sabi ng Philippine Statistics Authority, pangunahing dahilan dyan ang pagbagal ng pagmahal ng pagkain tulad ng manok at mga inuming hindi nakalalasing. Ramdam naman daw yan ni Erwin na nagtitinda ng manok sa palengke ng Blumentritt sa Maynila. one hundred sixty pesos na lang kasi ngayon ang kada kilo ng manok mula sa dating one hundred seventy-five pesos. Ganoon din daw ang baboy na two hundred eighty na lang kada kilo.
Bumababa naman po eh. Hindi tulad ng dating nakaraang linggo na mataas ang presyo ng manok.
Mas marami na rin daw nabibili si Irma sa kanyang budget pamalengke ngayon kung ikukumpara noong mga nakaraang buwan. Ramdam niyang bumaba naman ang mga presyo.
Maganda na rin na bumababa na sila kasi para yung iba makaka, makakapamili na rin yung medyo, medyo kapos din. Makaka-afford na rin nila makabili kahit pa konti-konti lang.
Pero hindi ramdam ng ilan nating kababayan ang sinasabing pagbagal ng pagmahal ng mga produkto. Eh sa gulay nga raw, halos dumoble ang presyo ng ilang klase tulad ng carrots. Nagmahal din ng red bell pepper at repolyo.
Eh, parang lalo nga lang tumaas. Medyo matumal kasi yung iba hindi na kayang bumili.
Sabi pa ng ibang mamimili, hindi nila ramdam ang diferensya. Mahirap pa rin daw ang buhay dahil hindi tumataas ang sahod ng marami.
Wala pa rin pagbabago kasi, <laughs> di ba? Mm, mahirap pa rin. <laughs> Dahil, <laughs> siyempre, yung mga iba nating ano, wala namang hanap buhay, di ba?
Ivan, paglilinaw lang kung bumaba man ang inflation rate, eh tumataas pa rin naman yung presyo ng mga bilihin. Mas mabagal nga lang daw ngayon ayon sa datos ng gobyerno. Ayon pa sa Bangko Sentral ng Pilipinas at NEDA, eh patuloy lang daw yung pagbaba ng inflation rate na inaasahan nila hanggang sa pagtatapos ng twenty twenty-three. Yan ang patuloy nating babantayan. Sa ngayon, ito ang unang balita sa Maynila, Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.